The next day, good morning. Um, I'm slicing a pizza para sa mga ano, para dadalhin ng mga bata for school. Ito ang kanilang magiging lunch. Kasi by requested, binilhan sila ni Daddy ng kanilang pizza and lutuin natin para sa kanila. Hmm, tapos, kung ano ko lang ito, i-air fryer ko lang. Eh. Actually, this pizza is really good. Sa ano to eh, sa Sobeys. Mm-hmm. Ayun. Magandang umaga sa lahat ng mga mommies. Pasukan na naman. Hmm? So, ito, gawin na. Yes, love. Good morning, baby.
Good morning.
Oh. Ito natin ng tigda dalawa para sa kanilang, ano, si ate, si baby. Tapos, so ito lang ginagawa ko. Air fryer lang natin ito. Yun. Tapos, iset lang natin ito. Oh, diba? So, ready na ang aking shrimp. Naku, mami, is super, super best friend ko talaga ito ngayon. Kasi, lahat ng pwede mong i-oven, nandito na, pwedeng-pwede na. Kaya, easy job para kay mami. O, diba? Good morning, everyone! O, sasama namin si Buddy.
Stay, stay, stay. You better stay.
Okay, come on. It's okay, baby. Go, go, go.
Okay.
I had some.
Oh.
Oh, what a sweet, what a sweet uh, Buddy. Oh. Alam nyo, si Buddy, ano lang yan eh. Um, hindi, uh, parang going four months pa lang yan siya eh. And ano yan eh, um, mga, mga isang, isang buwan pa lang dito sa amin. Pero tingnan nyo naman kung gaano siya ka, ka-happy. Happy-happy talaga siya. And ano talaga, yung nature niya is ano, uh, happy, bubbly, friendly, tapos uh, hyper. Playful lang talaga siya. Hi, George! So, yan. Playful. And of course, si Boss, may kasama na siyang buddy. Silang maglarong dalawa. O, di ba? Nakakatuwa talaga. Pati asawa ko nag-enjoy talaga dyan kay Buddy. Finally, nakahanap kami ng, ng, ng aso na hindi masyado alagain at the same time, um, hindi malaki.
Hello mga donya!
Way more roles.
May pabebe ako dito sa papakita sa inyo. Yan, oh, tingnan nyo yung maliit na yan. Naku, feel na feel talaga niya ang kanyang dade. Mm. Tulog na tulog ang, bu- ang, ang baby.
You can all win those ones.
Oh, may babying baby naman talaga yan eh. Of course, andyan ang aking baby din. Pero damulag na. Ito na lang ang aking babying baby. Kasi baby pa talaga yan siya.
Um, no, you have to put all of them.
So, nanonood sila ng show at the same time. Nandyan si Buddy natutulog. Si Kuya, nandito din. Hello, Kuya. Pogi.
Yeah, you're gonna die.
Are you playing with the, with the girls, Kuya?
Don't kill me. Yeah.
That's cool.
It's okay. I'll get. I'll, I'll pick up the knife.
That's so surprising. I know, right? Oh my god, guys, I'm so scared because ghosts in there are gonna.
Naglilinis tayo ng shrimp kasi ilalagay natin siya sa ating spring rolls para masarap siya. Actually, ano to eh, nabili ko to sa No Frills ng tigda dalawa at tig one dollar lang, yung almost three dollars na ano price. O, di ba? So, nung last, yun, ano yun na, mga last uh, stock na yun siguro. So, binili ko lahat, nasa mga fifty plus. And oh, di ba? At least nakamura tayo, meron na tayong shrimp. Pero parang ano to eh, parang farm ito eh. So, pero okay rin na, at least paminsan-minsan lang naman eh. Alam mo na. So, kasi nga, ang mga ano, ang mga bata is mahilig talaga sa spring rolls and kasama na ang tatay. Paboritong paborito nila ang spring rolls. At wag ka, isama mo na din si boss. Siyempre, hindi talaga yan mawawala ng ano, ng treat para kay boss ng spring rolls. Mm, ganon yon.
Ito ang batang kumakain ng pomelo. <laughs> Yummy!
Yummy.
Gustong-gusto niya yan kasi uh, gustong-gusto niya kasi matamis siya. Pero pag hindi matamis, ay ayaw niya. At ayaw ko din, syempre. Pero tingnan nyo, nagbabalat. Marunong na yung magbalat ng kanyang pomelo. Ano ito? Ah, ah honey, ah, sweet honey, ah, ano? Honey pomelo ba yun? Pero mas masarap yung ano, yung pink ruby pomelo.
Okay, this is, oh wait, wait.
Oh.
Wait, this isn't one of
Still good, baby?
Yeah.
Oh. O, tingnan niyo. Marunong, marunong na mag ano. Marunong nang magbalat ng ah, ng suha. Mm. Canadian po yan, pero mahilig sa pomelo. Alam mo talagang may, may dugong Pilipino.
Wait.
Di ba? <laughs> Joker yan si baby. How is it, baby? Is it sour?
Yummy.
Yummy? Explain the taste.
Um, it tastes like yummy.
Yummy? <laughs>
<laughs> I don't know.
You don't know.
Yeah, I do too.
Seryoso. Ano na yan, sa pang ano na yan, sa pang tatlong na, pangatlo na niya, niya, niya yan na ano, yung yung dalawa ubos na. Oh, tingnan niyo oh.
Okay, guys, I'm gonna go look a balloon guy.
Nakadami na siya oh. Seryoso nga eh. <laughs> Pomelo girl.
How dare you call me Pomelo girl?
<laughs>
I'm Mango girl. Ay, ay, ay.
Oh yes, you are mango girl too. Well, every season I call you differently because you're the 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 availability availability of the fruits is not all in one, right? So now it's pomelo time. So I'm gonna call you a pomelo girl. And next time when it's mango season, I'll call you a mango girl. How is that? How is that sound? Sound wonderful?
Taste, it's, it smells delicious.
<laughs>
<laughs> It will smell like delicious.
Oh, nice. Seryoso, tingnan nyo. Oh, oh yan, oh, di ba? Kaya itong mga anak ko marunong, ano na yan, tawag nito siya?
You can't just sneak up on
Ah, mabubuhay siya kahit saan mo, ano, dalhin.
Ow!
Ayan.
Okay, but I'm gonna try I'm gonna try
Good job, baby.
I know, right?
I know, right? <laughs> Oh, meron pa dito, oh. Hmm. Yan, may available pa. Nilagay ko dito para hindi na ano mag-dry yung skin, para mad-, mad-, madali siyang balatan. Kasi ang aking girl, serious sa kanyang ginagawa. Bye!
And we won.
So, andito si Buddy at saka si ate. So, mamaya mag-exchange yan sila mamaya.
Did you survive?
Aalis yung isa, babalik ang isa, aalis ang isa, babalik ang isa. Pero tingnan, tingnan nyo naman itong isa.
I survived.
Feel na feel talaga niya. As in, dinidedma ako kasi nga matutulog yan siya dyan kay Daddy. Tingnan nyo itong body na ito. My goodness, ang cute, cute, cute. And ito naman ang aking isang bunsong damulag. Mm. <laughs> Pa-cute. Pa-cute talaga ito si, si, si Zoe. Oh, pa-cute talaga itong baby na to. Oh. Pero wag kayo, maganda yan. Eto na. Imimix na natin lahat. So, tingnan nyo. Ang nilagay ko dyan is corn, uh, ground chicken, um, shrimp, uh, bawang, onions, um, carrots, tapos, ano, uh, salt, may konting vinegar and konting toyo, and hoisin sauce para masarap at manamnam yung ating ano, ang ating uh, spring rolls. Masarap ito kung lagyan ng ano ng spring onions, pero dahil wala tayo, carry boom boom na. Mm. Oh, <gasps> diba? Yes. Mm. Para makagawa tayo ng madami-dami. Kasi gusto ng mga bata ang spring rolls. So, mix-mix lang natin. Ayan, mag. Ano na tayo? Mm, maglagay na, magawa na tayo ng spring rolls. Ganyan lang siya. And then, tring! Of course, yung ating uh, harina na may tubig. Mm-hmm. And roll you, roll you. Masarap na. Tinikman ko na yung ano, may may niluto akong isang spring roll and okay na yung lasa niya. Masarap na siya. So, kasi naghihintay ng mga bata. Kaya, hmm, yummy nurse ito. Kasi paborito nila ito. Ito ang pinakapaborito nilang pagkain. Spring roll.
At saka wag ka. Masarap ang gawa ni Mami na spring roll and mahal ang spring roll sa restaurant. Kaya, ano na lang natin, pagtiyagaan natin para makamura at makadami tayo. Kasi, mahirap na. Pag ako mo-order doon sa ano, example doon sa mga ano, Asian uh, restaurant, nako, yung apat na piraso nasa eight dollars na. Apat or lima, ganun. Di naman ganun kalakihan. Kaya ito, homemade pa, alam mo yung ingredients mo, complete recados, at hindi tinipid. And kaya masarap siya. Lutuin ko siya, lutuin ko na ito siya, tapos i-freezer ko yung iba. Tapos para anytime, meron akong pet, meron akong maluto. Diba? And nakadami na tayo, nakaga-, makagagawa tayo ng madami, at the same time, makakamura tayo. Mga donya, nakaluto na tayo. So ito, nag-ano na ako, nag, um, kinakat ko na yung mga spring rolls kasi ibibigay ko na dun sa aking mga ano, sa aking mga tatlong itlog at saka kay daddy. Kasi nanonood sila ng, uh, movie sa living room. Oh, di ba? Oh, ako, yummy yan. Yummy, yummy. Ano yan? Ah, gawa ng, uh, may pagmamahal. Oh. Of course, hindi pwedeng walang chi-, sweet chili sauce. Yan talagang kapartner niyan. Wala nang iba. Eto na, Daddy.
Thank you, love.
Mm-hmm. Enjoy!
You're welcome.
I can't believe I'm on T V.
So, ayan. Nabigay na natin ang kanilang dinner. Actually, meron pa yung kasunod, pero yan na muna. And mamaya, mabubusog niyan sila kasi nga, <laughs> puro spring roll ba naman ibinigay ko. <laughs> So, of course, nandyan si Buddy Baby.
Look at that one. My goodness. What a spoiled baby.